Ayan guys, grabe yung lupa dito. No? Mataba pa yung lupa kasi ano pa to, forest pa eh. Ayun, kahit tao guys, hindi pa madaanan noon. Ngayon, pwede na. Oh. Dapat na yung daan ginawa namin dito sa barangay.
Hi guys, welcome to my vlog. Ngayon guys, bago tayo mag-umpisa, shout out muna tayo mga idol. Shout out kang Ma'am Melody Sakura. Shout out din kang Ma'am Imari. Shout out kang Idol Carlos. Shout out kang Ma'am Rosette. Shout out kang R D C. Ayan, shout out din kang Superboy Apoy. Shout out kang Aida Sol. Shout out kang Uh, truck driver K S A. Ayan idol, mega mega shout out. Uh, shout out din kang Sara. Ayan, Sara Turan. Ayan, maraming salamat idol ha sa inyong mga support. Lahat ng mga member ko hindi ko matandaan. Uh, shout out sa inyong lahat. Thank you sa support mga idol. Ayan, uh, road opening update na ngayon. Samahan niyo ako mga idol ha sa aking road opening update.
Yan ang tulay.
Ayan, tara.
Yan. Yan yung bulldozer. Oh. Nagawa sila ng slope protection or riprap. Mga idol. Ayan, malapit na matapos mga idol. Uh, ayan, mamaya ipakita ko yan mamaya mga idol yung uh, end ng project, yung ginagawa namin talaga na wala pang daan. Ayan. Puro pakahoy, saging at saka mga ano, mga tanim-tanim nila guys, yung mga kape. Kasi produkto dito kape at saka baka. Ayan, nakalagay na sila ng railings. Ay, siwawa. Diri, dali. Kunti na lang mga idol, no. Yung ha? Ano man? Patiron? Ito po tayo guys, no. Nag-cut down yung backhoe. Uh, fencing, protection, post slope protection. Ayan. Slope protection pala ang ginagawa sa backhoe ngayon dito. Doon tayo kanina mga idol, oh, sa may tulay. Ang layo.
Ayan guys, grabe yung lupa dito. No? Mataba pa yung lupa kasi ano pa to, pulis pa eh. Ayun, kahit tao guys, hindi pa madaanan noon. Ngayon, pwede na. Oh. Lapad na yung daan ginawa namin dito sa Barangay Tibolo, Santa Cruz. Ayan dyan, ah, dyan banda guys, oh. Ah, masang pa dyan. Wala ano. Grabe yung mga kahoy. Road opening, clearing tayo mga idol. Ayan. Yan po dadaan, no, sa may kawayan na yan, sa may niyog. Daan yung daan. Yung aming clearing. Yan po yung mga bako guys, oh. Bako at saka bulldozer. Yan po yung tour guide namin si ano, si Ugas. Ah, wagi kol. Dia, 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 wagi. Ano dito? Sus, wala nga ano eh. Dito may ano dito. King Cobra. <laughs> Ayan guys, oh. Grabe yung daan dito guys. Uh, yan po yung ano, bulldozer. Clearing kami ng road opening. Hanggang doon, doon sa kabila, may niyog. Ayan, nakakuha ako ng saging, oh. Ano, senyorita daw to. Sabi nila. Yeah, ano yun? <laughs> Ah! Ah, shoot. Guys, nandito tayo sa bundok. Sa in project namin. Puro abaka guys, no? Yung produkto nila dito sa ano, Barangay Tibolo, Santa Cruz. Diyan kami galing kanina guys, oh, sa itaas. Ayan.
Dito kami gitna sa gubat guys. Diyan kami galing kanina sa taas guys. Oh.